Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. D I Y Halloween decoration na gawa sa recycled materials, nagpa-wow sa mga netizen. Nakasampay na white dress, kinatakutan online. Hirit ng magkaibigan na ayaw munang magpabudol, nagpa-good vibes. Construction worker na TikToker kumasa sa three D Dance Challenge ni Jungkook. Reaksyon ng anak ni Jhong Hilario na si Sarina habang nakasakay sa isang roller coaster, kinaaliwan. At lutang moment ni Anne Curtis, nagpa-good vibes. Imbis na si Ogie Alcasid, si Ogie Diaz ang natag sa kanyang post. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, hashtag Undas twenty twenty-three. Kinakatakutan na este hinangaan ng isang D I Y Halloween decoration na gawa ng isang artist mula Pilar, Bataan. Tila kasi totoong-totoo ang naturang dekorasyon na gawa lamang sa recycled materials. Ano o sino kaya ang Halloween character na bida sa Halloween decoration na ito? Narito silipin sa trending report ni Pamela Adriano.
Para sa mga batang nineties, paniguradong kilala nyo kung sino ang Halloween character na ito dahil for sure, kinatakutan ito ng marami sa ating sumubaybay sa horror series na Shake, Rattle and Roll. Ang karakter na ito ay walang iba kundi si Undin na siyang main antagonist o kontrabida sa episode three ng palabas. Isa itong halimaw o kakaibang creature na kayang-kaya tumunaw ng tao. Kaya naman napa-throwback ang mga batang nineties nang makita nila ang artwork version ni Undin. Pero imbes na katakutan, eh kinamanghaan ng obra dahil gawa ito sa recyclable materials. Ang lumikha ng paper mache art na ito ay si Shandy Timbang, thirty-three-year-old artist mula Pilar, Bataan. Pagbabahagi ni Shandy, ang materyales na kanyang ginamit para mabuo ang estatwa ni Undin ay mga dyaryo, wire, glue at disposable spoon na nagsilbing mga mata ng karakter.
Ayon pa kay Shandy, isang buwan niya itong trinabaho, bagamat hindi raw kasi naging tuloy-tuloy ang kanyang paggawa sa obra. Pero alam niyo bang bukod kay Undine ay marami pang ibang sikat na fictional characters sa pelikula ang ginawa ng artwork o paper mache art ni Shandy. Ilan dito ay sina Pennywise at Sadako. Samantala, pagkukwento pa ni Shandy, naging tradisyon na raw ng kanyang pamilya sa loob ng sampung taon ang paggawa ng mga Halloween decoration. Host daw kasi ang kanyang nanay sa Halloween party sa kanilang lugar. Kaya naman para sa pamilya ni Shandy, ang Halloween season ay nagsisilbing panahon para sa bonding nila ng kanyang pamilya sa paggawa ng iba't ibang Halloween decorations.
Sa ating next viral story, hinay-hinay sa pagsampay. Iyan na lamang ang tila naging reaksyon ng isang netizen matapos niyang katakutan ang nakasampay na white dress. Sino ba naman kasing hindi magugulat kung pagbukas mo ng pinto ay tila may palutang-lutang na damit? Ang nakakatakot pero kwelang kaganapan na yan na panuorin sa trending report ni Millie Borja.
Nalalapit na ang paggunita ng Araw ng Mga Patay o ang pagsapit ng undas, kaya naman naglipanan na rin ang iba't ibang entry ng horror stories o encounters. Pero ang entry ng isang netizen na ito na may Facebook name na Mister Smile, imbis na kilabot, naging kwela pa ang ibinahaging spooky photo online. Ang kanyang Facebook post kamakailan, tampok ang isang puting dress na nakasabit sa tapat ng kanyang pintuan. At dahil gabi na at nag-iisa pang nakasabit ang nasabing damit, nagdulot ito ng takot at gulat sa uploader. Sabi nga nito, muntik pa siyang maihi at pinaalalahanang huwag naman sa tapat ng pito isampay ang ganitong mga damit. Ang entry ni Mister Smile, momento sa netizens. Ang isa pa nga ito, halos parehong karanasan din gaya sa Facebook post. Ang pinagkaiba lang, asawa niya ang nabiktima ng isinampay niyang wedding dress. Ang isa namang ito, biktima naman ng toga ng kapitbahay. Ang iba naman umagri kay uploader at sinabing sa unang tingin talaga ay aakalain mong multo o tao ang damit. Ang Facebook post, umabot na ng halos kalahating milyong reactions, higit three thousand comments at seventeen thousand shares.
Sa ating next trending story, three D Dance Challenge. Maraming netizens na ang kumasa sa three D Dance Challenge ng B T S member na si Jungkook. Gawa na lamang ng construction worker na si Kenneth na suwabeng-suwabe ang galawan. Kaya naman ang kanyang TikTok video umani na ng mahigit dalawang milyong views. Panoorin yan sa trending report ni Angelica Cosme.
You're ready, and if you let me, I wanna see it in motion, in three D. You won't regret me. Champagne confetti.
Umani na ng mahigit two million views ang version na ito ng construction worker na si Kenneth Marquez sa three D Dance Challenge ng B T S member na si Jungkook. Ang galawan nito, swabing-swabe. Tinag naman tuloy ng ilang netizens ang three D singer para mapansin ang TikTok video na ito. Habang biro naman ng isa, kung may tulad daw nitong construction worker sa kanilang site kung saan siya naka-assign, ay tiyak masisipagin daw siyang pumasok. Nirelease ni J K ang three D last September twenty-nine at mula noon naging laman na ng social media ang mga video ng netizens na kumasa sa three D Dance Challenge. Speaking of Jungkook, nakatakda nitong ilabas ang kanyang debut studio album na pinamagatang Golden sa November three.
Para sa ating next viral story, wala munang budol. Sa panahon natin ngayon, na usong-uso na ang salitang budol sa kahit anong uri ng paggastos. Nariyan ang pambubudol na mag-online shopping, gumala o di naman kaya'y pagdating sa food trip. Pero ang magkakaibigan na ito naghatid ng good vibes sa netizens dahil sa kanilang paraan para umiwas muna sa paggastos with very much conviction na tila bad spirit ang kanilang tinataboy. Aba, pwede pala yun? Paano nga ba ang tamang pag-iwas mula sa kaibigang mahilig mambudol? Alamin natin sa trending report ni Liway Abbas.
Isa ka rin ba sa mga mahilig mambudol o palaging nabubudol? Alin ka man dyan sa dalawa ay tiyak makaka-relate ka sa video na ito na viral ngayon sa TikTok at talagang nagpa-good vibes sa netizen. Ito kasi mga estudyante mula sa Universidad de Santa Isabel sa Naga City, ipinakita ang P O V ng isang mambubudol at ang mga nabubudol. Ang estudyanteng si Bernice kasi nagtanong na sa kanyang mga kaibigan kung ano na ang kanilang dinner kahit na sila ay nasa loob pa ng isang kilalang coffee shop. Pero ang kanyang budol powers, hindi kinaya ang dedikasyon ng kanyang mga kaibigan na iwasan ang kanyang pambubudol sa kanila. Ang nakakaaliw na eksena ay nang subukan niya ng budulin ang mga kasama, ito na lang ang naging sagot nila.
Guys, saan tayo magdi-dinner?
Parang awa mo na. Ilayo mo ang pera ko sa kapahamakan. Parang awa mo na. Ngayong week lang.
Ang reaksyon ng dalawa ay tila isang magandang ideya para sa netizens para tuluyan ng maitaboy ang mga mahilig mambudol. Bukod pa riyan, ang TikTok video na kasalukuyan ay mayroon ng two point five million views ay umani din ng mga paborong komento mula sa netizens.
At para sa trending showbiz balita, reaksyon ng anak ni Jhong Hilario na si Sarina habang nakasakay sa isang roller coaster, kinaaliwan ng netizens. At lutang moment ni Anne Curtis, nagpa-good vibes. Imbes na si Ogie Alcasid, si Ogie Diaz ang natag sa kanyang post. Bida ang kanilang bakasyon sa Hong Kong. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Kinaaaliwan online ang reaksyon na ito ni Baby Sarina, ang unika iha ng T V host, actor and politician na si Jhong Hilario. Huling-huli kasi rito ang panalong reaksyon ni Sarina habang nakasakay sa isang roller coaster sa Disney World kasama ang kanyang mommy and daddy. Aliw naman ang maraming netizens maging ang mga kasama ni Jhong sa showbiz sa reaksyong ito ni Sarina sa kanyang first roller coaster ride. Si Sarina ay ipinagdiwang ang kanyang second birthday last March twenty-seven. Samantala sa iba pang balita, nagpa-good vibes din sa netizens ang hashtag lutang moment ng T V host actress na si Anne Curtis. Sa latest post kasi nito, bida ang kanilang bakasyon ng It's Showtime family sa Hong Kong, imbis na ang singer at co-host na si Ogie Alcasid, ang komedyante at talent manager na si Ogie Diaz ang kanyang natag. Si Ogie Diaz tuloy napa-comment na sa post na ito ni Ann. Hirit niya, di po ako kasama sa H K. Si Ogie Alcasid po at Diaz ako. Natawang reply naman ni Ann, pasensya na po. Sa October twenty-eight nakatakdang magbalik ang It's Showtime sa ere matapos ang labing dalawang araw na suspensyon na ipinag-utos ng M T R C B.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagtaboy sa paggastos. O di ba? Para nga bang masamang espiritu ang paggastos at nakakaaliw, kwelang-kwela ang magbabarkadang ito. Nakaka-relate po tayo, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan dyan, sa ating mga netizens, na mga estudyante pa lang at eh, syempre, kumbaga, eh, kailangan pagkasyahin ang allowance sa pang-araw-araw. At maski rin po sa ating mga kababayan na may kanya-kanya na pong hanap buhay o trabaho, kailangan din pong balansehin ang paggastos. Nakakatuwa man, pero ang mas seryosong usapin dito, syempre, ay hindi naman po masama ang gumastos, o diba? Basta nasa tama lang. At uh, syempre, kailangan din po ay maging, uh, kumbaga, eh, conscious tayo at kaya natin kontrolin ang ating mga sarili.
Dahil naman pagka mapakawala po tayo ay baka naman maubos po ang ating kinikita. Kailangan po siguro na isipin din natin na maghinay-hinay, mag-ipon at eh, syempre kung meron naman pong budget, mag-enjoy din naman, o diba? At dahil nga malapit na po ang Halloween, tila naging patok ang joke na ito na parang kailangan dasalan o itaboy ang masama o malas na paggastos. Kaya naman po sa ating mga kababayan dyan, nako ngayong Halloween, enjoy nyo na lamang po. At ang paggastos po ay hindi naman po negatibo ito, basta nasa tama lamang po. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.